Hello mga Day, it's me Inday Gerald and welcome to my YouTube channel. So for today's video, mag-unboxing po tayo ngayon ng aking pinagawang art portrait sa aking kaibigan na si John Mark Cortes Art Vlog. So andyan po ang kanyang channel, makikita niyo po sa inyong mga screen. I-visit niyo po ang kanyang YouTube channel at ang kanyang Facebook account kung gusto niyo po magpa-drawing at magpa-portrait sa kanya. Na-amaze ako kasi ang ganda ng kanyang mga output na talaga namang kahit lapis yung gamit niya, na-amaze ako. At saka, ang dami niya naging client. May mga naging client siya, mga OFW na nagpapaportrait sa kanya, mga kababayan natin dito sa Pilipinas na nagpapagawa sa kanya. So, shout out kay John Mark Cortes Art Vlog na talaga namang gumawa ng aking portrait. At for today's video, i-unboxing natin siya mga day. Kaya let's go! Abangan nyo po ang aking unboxing for today's vlog. Diva! <laughs> So medyo mainit mga day kasi andito ako sa kusina namin. So ito yung opportunity ko na mag-vlog kasi ako lang mag-isa dito. Tapos ngayon itong camera ko na ginamit ay, Diyos ko my God. <laughs> Ayan. Na ano ako, nadidistract ako sa kanyang mga ganap-ganap. <laughs> Kaya di ko inakala na ganito siya kalaki. Ayan oh, ang laki niya day. So, ayun, unboxing tayo for today's video. So, first of all, ito yung packaging. Bongga, akala mo ibabiyahe papuntang province dahil kasi super balot na balot. May, ayan, tong plastic na are. So, unboxing natin para naman makita nyo kung gaano kaganda ang kanyang ginawang portrait sa akin. This is only for 1,400. Oh, kasi yung unang bigay is 700, tapos yung pangalawa is 700 ulit, so 1,400. So sa mga gusto magpa-portrait dyan, mga magjowa, anniversary, monthsary nyo, so pwede nyong ipa-portrait ang inyong mga picture. Kayang-kaya niya yun. Tapos family picture, kayang-kaya niya mag-drawing ng maraming tao sa isang picture lang. Tapos mga bagong kasal na gustong magpa-portrait, pwede yon. Kaya kaya niya yun mga day. So i-visit nyo lang po ang kanyang Facebook account, John Mark Cortes Art Vlog, at ang kanyang YouTube channel. Ayan, makikita nyo naman po yan sa inyong mga screen. Ayan.
Bongga. Mainit! Diyos ko. Kasi nag-t-shirt pa ako dahil. Grabe ang packaging. Mas grabe pa to ang packaging sa natanggap kong silver button sa YouTube. Bongga ang wrapper. Ayan. Oh. Alam mo, ibabiyahe papunta probinsya to die. My goodness. <laughs> Grabe naman to, uy. Ako kasi. Mainit, wait lang. Oh. Mainit dahil. So, yung mga graduation picture, pwede din yon. Yung solo nyong picture ng graduation, pwede nyo din yun ipagawa sa kanya. Pwede nyo ipa-drawing, pa-portrait. Grabe ba? Grabe ang kapal. Diyos ko, my God. Anong pagbabiyahe ba ito papuntang ano? Bang bansa. There we go. Ayan na. Grabe ang pahirap sa akin ba? Ayan. Grabe ang pahirap sa akin, oy. Tapos, ito. Grabe man eh. Pa tayo ng gunting. Dahil wala kaming gunting, ayan. Grabe man to, John Mark. Papabukas mo ba to sa akin? Pinahirapan mo ako. <laughs> Pinahirapan mo ako magbukas. Grabe. Grabe ba? Pawis na pawis na ako dito.
Yes, mga Jai, welcome back. Ayan. Ito na siya. Ginamitan ko na siya ng kutsilyo kasi nahirapan ako. Grabe naman yung pagkagawa. Kala mo naman. Oh, di ba? Oh my God. Ito Ginoo ko. Diyos ko, my God. Tapos, ayan, nakaganito pa. Nakakarton pa. Gamitan ko na nga lang ng kutsilyo today. Grabe, as in. Hindi ko sirain yung karton kasi dadalhin ko to sa province. Sa province ko siya i-display sa bahay namin. Ayan. Ayan na. Naka bubble wrap pa dahil. Oh my God. Di natin sirain yung bubble wrap. Kasi gagamitin pa natin to. Pagpadala natin sa probinsya. Ayan. Mas grabe pa yung balot nito kaysa yung silver button ko. Charan! Ito na siya, day. So excited. Ganito siya kalaki. Imagine ninyo. May kasamang frame na to for only 1,400. In fairness. In fairness, <laughs> ang ganda. I'm so excited. Wait lang, pinagpapawisan ako. Ang ganda ng picture. Oh my God. First time ko magpa-portrait. Tapos, very amazing. Kasi ang ganda, day. Oh my God! Ganda! Ang ganda! Ang ganda nyo! Oh, it's me! Oh my God! Very amazing! Talaga namang, Diyos ko! Ako ba to? <laughs> Oh my God! Ako nga! Look at this! Look at this! This is me! This is real me! Oh my God! Hindi ko in-expect na ganito ang kalabasan sa personal. Kasi kahapon nagkita kami, pinakita niya lang sa akin yung picture. Oh my God! Diba? Diba? Pinagpapawisan ako. Can't imagine like this. Oh. OMG, ang ganda ng mukha ko dito. Look at this. Look at that. Oh. Mga day, ang ganda, ang galing. Ang galing ng paggawa. Kaya kung gusto niyo magpagawa sa kanya, ayan, i-message niyo lang ang kanyang YouTube channel or ang kanyang Facebook account, John Mark Cortes Art Vlog. Oh my God, na-amaze ako, day. Look at this one. So, sa mga gusto pong magpagawa sa kanya, i-visit nyo lang po ang kanyang YouTube channel, John Mark Cortes Art Vlog, at ang kanyang Facebook account. Ayan, nandiyan naman po sa ano natin, sa inyong mga screen para mabilis nyo siyang mahanap. So, shout out to Sir John Mark Cortes Art Vlog for ganitong ganap. Thank you so much. So, mga day, pinagpapawisan na ako tapos ng ating unboxing. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood. It's me again, Inday Gerald. Don't forget to like and subscribe. And of course, i-visit nyo po ang YouTube channel ni John Mark Cortes Art Vlog at ang kanyang Facebook account sa mga gustong magpagawa ng mga kaibigan ko out there. O, diba? Para fresh, bongga. Bye! See you on my next vlog, mga day. Happy lang tayo. Dapat positive tayo sa buhay. Bro, walang nega. Tawa lang tayo. Be happy and always be yourself para maging masaya at positive ang buhay natin everyday. It's me, Inday Gerald. Bye, bye, bye. See you in my next vlog. Mabu!